Unang-una po sir, pakilala po muna tayo, sir.
Magandang umaga, kami po ang KristiyanoSenakulo Incorporated. Kami po ay nagpapalabas ng ating Senakulo dito sa Maybunga Rainforest Park. Ako po si Jeffrey Ching Cruz, ang chairman ng KristiyanoSenakulo Incorporated.
Sir, ilang taon na po natin ginagawa ito nga sinakulo natin?
Ang ating KristiyanoSenakulo Incorporated po ay tinatawag na bagong luma. Ibig sabihin, unang taon po namin to, rookie years, as KristiyanoSenakulo Incorporated. But yung profile po ng organization is mix of young blood and yung mga elders na nasa 70, 65 years na pong namamanata dito sa Pasig at Cainta.
So matagal-matagal na rin po natin itong ginagawa.
Opo, matagal na po itong ginagawa na parang pagka pinanganak ka sa Cainta, ito talaga yung kinagisnan mo. Bukod sa Suman, Bibingka, Latik, yung Sumbingtik na festival, malaking bagay po sa buhay ng isang taga-Cainta ang Senakulo.
Sir, bakit mahalaga na gunitain po natin lalong-lalo na yung pagpapakita ng pagsasadula ng sakripisyo ni Jesucristo?
Itong ginagawa po nating Senakulo ay isang pasasalamat sa mga blessings na natanggap. Yung evangelization ay isang way na pagpapasalamat sa Diyos dahil ito ang greatest story of all time na pinapalabas namin bilang mga bata, matanda, tito. So ito po yung way namin na nagsasakripisyo. Pagka Holy Week, sir, talagang medyo exit muna kami sa buhay pamilya. Nandun po kami gumagawa ng mga props, armor, shield, yung mga sandata, sibat. So yan, yung mga painting po sa likod, yung mga corona, yun po yung sinasakripisyo. At naintindihan po ng pamilya natin yan dahil ito po ay para sa Panginoong Hesukristo.
Ano po masasabi niyo, sir? Ang Cainta ay tinatawag ngayon na Senakulo Capital of the Philippines. Dahil po sa inyo, ano masasabi niyo po sa mga ginagawa po ninyo?
Kami po ay isang instrumento lang ng Diyos bilang naging Senakulo Capital of the Philippines, ang Cainta Rizal. So very proud and flattered po kami na naging nabigyan daan kami para isabuhay yung buhay ni Kristo. Kasi kung mahilig tayo sa mga Superman, Batman, ito po yung King of Kings eh, hari ng mga hari. So ito, nagpakatao siya, nagpakahirap, pinako natin sa krus, pinalo, tapos yun, yung may resurrection. Kasi ito yung binubuhay tayo muli dito sa earth. So dito sa mundong ito na ating ginagalawan.
Sir, sana lang, habang pinapalo mo yung Kristo, ano pong nararamdaman niyo?
Opo.
May something po ba na parang pumapasok sa inyo bilang pinapalo mo si Jesus Christ?
Ang kagandahan, brother, no, yung pagpapalo. Parang naiwan ko po yung pagkatao ko bilang Jeffrey. Hindi po ako si Jeffrey ngayong Holy Wednesday dito sa Maybunga Rainforest Park. Parang nagiging centurion ako. Ako po'y naatasan ng ating Gobernador Poncio Pilato na kinalimutan nila yung pangako nila sa Claudia, pinasulat sa sekretaryo kasama yung mga Romano na paluin at hampasin ng malakas ang ating Hesukristo. Dahil may parang divine intervention, brother, na Hindi, walang nagkakaaksidente, yung pahirap, yung walang tulog. Masarap po sa pakiramdam na hindi po ma-explain, na parang naging bahagi ka ng pagiging evangelism ng buhay ni Kristo.
At sir, sa Friday po tama, magkakaroon po ng mismo nga pagsasadula ng pagpapako mismo kay Jesu Kristo. Ano po yung dapat abangan pa po ng ating mga manonood at ano po yung masasabi niyo na marami pa rin po talagang sumusuporta po sa inyong ginagawa?
Ayun. Ayun po, samantalahin ko po yung pagkakataong ito upang magpasalamat at imbitahan ang bawat isa na manood sa ating Good Friday o Biyernes Santo. Bukod sa ating nararanasan ngayon, yung tuloy-tuloy, ang napanood po natin kanina ay ang paghahatol, unang stasyon pa lang. Makikita natin yung unang dapa ni Kristo, pangalawang dapa, yung Veronica, yung mga pagpapako, pagkabuhay, yung pieta, pagpapakasakit. So tuloy-tuloy po, after dito sa Maybunga Rainforest Park sa Pasig, tayo po ay tatalon sa Biyernes Santo sa hometown natin sa bayan ng Cainta. Brother, sa Cainta Elementary School na isang icon na lugar kung saan halos lahat ng taga-Cainta ay doon nag-aral. So, yung last year natin na pagpapako sa Bienbiyahe, malapit po sa simbahan, nagkaroon po tayo ng pagkakataon na magpalabas sa isang mas malaki at mas sentro, yung central, yung Cainta Elementary School. Doon po tayo magpapalabas ng ating pagpapako ng Hesu Kristo.
Ano ba tayo nga huling message po sa ating mga kababayan? May gusto po kayong sabihin, sir?
So yun. Ito po, kami po mula sa KristiyanoSenakulo Incorporated ay nagpapatunay na mayroon pong isang Hesu Kristo na nagkatawang tao at bumaba sa mundo para i-save po yung mga buhay natin. At itong Semana Santa ay gawin po nating opportunity na magnilay-nilay at magpasalamat kasama ng ating pamilya na nagkaroon tayo ng isang Hesu Kristo na nagligtas sa buhay nating lahat. Maraming salamat po.